Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong unofficial Bato Solid Supporters na post. Ombudsman Remulla gustong makausap ng personal si Zaldy Co. Bukas ang opisina ng Office of the Ombudsman na pinamumunuan ni Ombudsman Boying Remulla kung sakaling gusto nitong ilabas ang kanyang mga nalalaman sa anomalya sa flood control project. Sa isang pahayag, hinimok ni Ombudsman Remulla si Co na umuwi sa Pilipinas at ipresenta ang mga ebidensya na hawak nito. Ah, ito ang pahayag ng Ombudsman. Matagal nang bukas ang pinto ng Ombudsman sa kanya. Matagal na rin naming hinihiling na ipresenta niya ang kanyang ebidensya ng maayos. At kung ang dahilan ng pag-iwas ay takot, malinaw naming sinasabi, handa po kaming magbigay ng proteksyon. Ang kaligtasan ng isang testigo ay mahalaga sa katotohanan na hinahanap natin. Yan ang pahayag ng Ombudsman. So ito ang panawagan niya, Ginoong ko, umuwi kayo. Isumite ang inyong salaysay, ipaberipika ang inyong mga pahayag, sumailalim sa parehong proseso na pinagdadaanan ng lahat. Yan ang pahayag ni Ombudsman Remulla. Okay. In fairness, ha, itong pahayag ng Ombudsman is very professional ang dating. Gusto ko ang dating. Hindi katulad dito sa sinasabi ni, una, si Auntie Claire Castro. Ah, ipa-verify muna sa N B I. Maaring artificial intelligence yan, imposibleng si Co yan. Ah, kautso-otsuhan. Ano naman sabi ng palasyo, si P C O Secretary Dave Gomez, those are baseless accusations. Oh. So umuwi kayo. Panumpaan ang inyong salaysay. Walang silbi ang inyong kuwan. Wala. Sino pa ang mga nagsasalita? Si Senator Ping Lacson, it has no probative value. Duda pa siya na I'm not defending the president. Oh, hindi daw niya dinedepensa ng presidente. <laughs> Kaya sabi niya, why would the president uh, insert that big amount sa BICAM kung kaya niyang insert sa N E P? Oh. To me, ang dating sa akin ha, Senator Lacson is defending the president. Yan ang dating sa akin. Although, sinabi niya hindi niya dinidepensa ng presidente. You know pa? Ito, pinaka the worst. I hope totoo ito na pahayag ni Senator Sotto kasi nabasa ko lang post Kitty Duterte. Sabi ng Senate President, wala na silang maloloko. Napag-utusan lang siya, meaning si Zaldy Co. Napag-utusan lang siya ng mga ng dating administrasyon para malinis ang pangalan nila o malinis ang pangalan ng Duterte. That's the worst statement sa isyong ito. There is no way na ang mga Duterte ngayon, Vice President ba, Tatay Digong, o sinong mga alyado, na utusan nila si Zaldy Co. May mga idea na sinasabi na ito daw si Zaldy Co ay D T S yan dati. Dahil D D S siya dati, eh, pwedeng utusan ngayon. That's the worst statement. Okay. Kaya, salamat naman itong ganitong statement ng Ombudsman. Bukas ang opisina. Ang tanong, kasi ang issue dito yung safety. Sabi ng abogado ni Zaldy Co na hinding-hindi babalik si Zaldy Co dito dahil may threat sa buhay niya. Nung bago siya nagsalita, eh, parang hindi ko yan pinapaniwalaan, yung threat sa buhay. Ngayon, na nagsalita na siya, eh, one hundred percent ako naniniwala na delikado ang buhay ni Zaldy Co kung babalik siya dito sa Pilipinas. So, salamat naman sa assurance ni Ombudsman Remulla na they will protect him. Ang tanong, may magtiwala ba si Zaldy Co? Ipasakamay ba niya ang buhay niya sa Office of the Ombudsman? I don't think so. Kasi, ito, uh, perception lang ha. Kaya inilagay ni P B B M si Remulla dyan as ombudsman, again, perception lang ito, para depensahan si Marcos. Kaya sa tingin ko, never na magtiwala si Zaldy Co na magpresenta ang kanyang sarili, magbigay ng salaysay sa ombudsman. Never, never yan na mangyari. Okay. Magba, tignan natin mga comments or people who reacted. Ah, sandali ah.
Ah, ito. thirteen thousand people ang nag-react. twelve thousand ang tumatawa. nine hundred thirty ang galit. five hundred ninety-eight lang ang nag-like. So halos mm, one percent lang ang naniniwala o sumasang-ayon sa pahayag ni Ombudsman Remulla. ninety-nine percent galit or tinatawanan lang siya. Okay. Comments. Ano kaya? Ito. Empoy sa kalam. Luto na naman ito. O, parang lutong Macau. Monching Pipito, para bigyan siya ng script. <laughs> Patricio Lobendino Junior Boying, the script writer. Ayan nga, bigyan siya ng script. Gustong kausapin ng <laughs> personal. Lucy Castro, nako, baka may money offer or mouth close. Genesis Gomes, sos, nawong ni Remulla, murag ibid. <laughs> Ibid yung hayop na, kalimutan ko na anong itsura ng ibid. Rosanna Hanari, bend of the law na yan, for sure. Iyam ni, that's just for the devil to whisper there. It's just Remulla's face. I can see the horns and the devil's tail. Grabe naman to. Leonardo Cada, at yon ang delikado pag nakausap ni Bonjing Remulla, malamang sa malamang mabend the law. O, tingnan nyo, bend the law. Madet Lopez, pag-zoom lang, basig gipro, <laughs> yeah, gripuhan nimo kilid ni Zaldy. Oh, takot si Zaldy, eh, baka ano. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tirahan ang Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Ug karon mao na ni ang maka mag-atop nga tagaan og yero. Og iyang anak lang ang nagpas-an kay iatop sa iyang mama. So makita gyud nato ang balay ni nanay nga gubaon na. So atong sudlon. So mao na ni ang atop ni nanay, kuan lang, trapal lang ang atop ni nanay. So makita gyud nato guys. So mao ni ang kahimtang nga kung muulan, ulanan gyud siya kay kuan lang ang, ang iyang atop. So mao ni ang balay ni nanay nga karaan. Makita gyud nimo nga trapal lang.
Ipaisag di. Unang kakanal lang, nang kakanal.
Mao na lang iyang atop.
Yan.
So nauman na gyud og atop ang balay ni nanay. So nindot man tan-awon. So karon nanay, unsa imong masulti nga nahuman na og atop og natabangan ka og yero?
Ang kuan lang nako nga dako kayong pasalamat nako ni Sir ka. Salamat sa Ginoo sa nagtabang aning kuan gihatag sa ako nga sin.
Oo.
Dako kayong pasalamat nako og kinsa nga tawo ang nagkuan hatag ani. Nya ang isulti lang nako nga kuan kanang tas-an siya kinabuhi. Hinaot unta nga kuan sa sunod-sunod nga uh,
So na kay bana nanay wala?
wala.
Oh, so pila ka tuig nanay nabalo ka?
Kapin duha ka tuig.
Oh, so si nanay balo og duha na ka tuig nga wala iyang bana. Kay wala na.
Busa salamat kaayo sa kuan uh, Ginoo ug sa nagtabang sa kuha.
Oh, sige nay, salamat pod.
Oo.